Brad?
He!
Ha! Brad? Brad? He! Ah! Miss?
He! Ah, ikaw ba yun? Yeah. Hindi ka naman nagsasalita eh. Paano ko naman malalaman?
Eh, nalilibang lang ako sa paghanap ng building eh. Pasensya na ho kayo. Hindi ko na ho ulitin.
Probinsyano ka siguro, no?
Opo.
Alam mo, dito sa Maynila, dapat alisto ka. Hindi parang namamasyal ka sa liwanag ng buwan. Tatandaan mo yan. Kung hindi, madidisgrasya ka.
Oo. Tatanda ako po.
Ay, yung aso! Uy, yung poodle! Naku, yung poodle ko!
Ay, ako na ang bahala.
Blackie! Blackie!
Ako ba tinatawag niyo?
Hindi! Yung poodle ko!
Ako nga.
Blackie! Yung aso! Bilis! Naku!
Tawag niyo ko ulit?
Bakit? Aso ka ba?
<laughs> Hindi. Blackie! Hoy, Blackie! Ka ba? Blackie! Halika, baba! Blackie! Blackie! Ay! Ay! Ah! Ay! Blackie! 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 Ay! Ah! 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 Blackie! Ah! Ah!
Hi! Lucky!
Kamay ko, kamay ko, kamay ko!
Halika na! Halika na! Ah! Usok! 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 Usok!
Ano na kayo nangyari kay Blackie?
Baka nasagasaan na yun.
Huwag naman sana.
Naku, tsaka baka na-dog nap na yun.
Lalong huwag naman sana mangyari yun. Pag nadisgrasya si Blackie, dedemanda ko yung pangit na yun.
Eh, asa na kaya siya? Ano ba yan?
Ito na po aso nyo.
Naku, kawawa ka naman.
Naku eh, kawawang kawawa nga po ako eh.
Nasaktan ka ba?
Naku, nagkabalay-balay na nga po buto ko eh.
Naku, may galos ka pa.
Wala ko yan. Konti lang po yan.
Hindi ikaw kausap ko!
Ay, sino?
Yung aso!
Kathy, huwag mo naman siyang insultuhin. Kawawa na nga yung tao eh.
Thank you sa ginawa mo, ha?
Ay, walang anuman. Eh, buntik lang naman magkadurog-durog buto ko eh.
Kawawa naman. Bigyan mo naman siyang kahit magkano.
Etong 5 piso.
Ano yung kuhito?
Bumili ka ng sabon.
Ano yung kuhusabon?
Maligo ka para magmukha kang tao.
Ay, thank you.
Let's go.
Maligo daw ako para magmukha akong tao. Mukha naman akong tao ah! Horizon Entertainment Enterprises. Ito na nga. H-E-E. He. Saan ba yung... Miss, pwede ba Ako yung...
He!
Ay, Miss, halika rito.
He!
Brad?
He!
Ha! Brad? Brad? He! Ah! Miss!
He! Ah, ikaw ba yun? Yeah. Hindi ka naman nagsasalita eh. Paano ko naman malalaman? Tanggap ka na, tanggap ka na. Tatawagin ko lang yung mga kasama mo, ha? Dick, Harry!
Ma'am. Ma'am?
Siya ang bago niyong mga kasama. Si...
Orot.
Urot.
Orot.
Urot, okay?
Orot.
Siya makakasama niyo ngayon sa paglilinis.
Kumpare.
Ituro niyo na lang kung nasan yung mga gamit. He! Sige na! Bigay niyo na lang yung masusot niya.
Ay, halika.
Huh? Tara na.
Uy, isa nga pala!
Halika na.
Nasa... He!
Nasaan ang cheque ko?
Ito, ready na.
May pirma na.
Meron na ho. Sir, si ma'am ho, hindi niya...
Ha!
Sir, yung voucher...
Ha!
Shirley? He!
Brad, ang ganda ng uniforme ninyo ah. Para SWAT.
Oo.
Mukhang okay magtrabaho sa inyo ah.
Oo. Talagang okay.
Isa lang problema eh.
Isa lang.
Yung asawa ni ma'am, si Mr. Tiburcio.
Bakit?
Pag natalo si Mr. Tiburcio, eh...
2 buwan, walang sweldo.
2 buwan.
Ang ibig mong sabihin, pati tayo damay?
Oo, damay tayo dun. Impacto naman yung si Mr.
Talaga?
Tiburcio eh. Impacto yun eh.
Talaga?
Oo.
Oo, nakakainit nga ng ulo yun eh.
Talagang impacto siya.
Alam mo, asar na asar ako doon.
Ako ba ang pinag-uusapan ninyo?
Oo, ikaw nga. Impacto ka naman talaga eh.
Talagang impacto ka.
Alam mo, matagal ako nag...
Sino ba to? Sino ba to?
Tiburcio!
Ito ba impacto?
Oy, oy! Ako nga pinag-uusapan!
Hindi nga sabi mo, ito yung impacto!
Mga walang hiya kayo! Ako nga pinag-uusapan ninyo!
I'll give you 2 weeks.
Opo.
Tama na ba yon para i-present niyo ang project study?
Okay, ma'am.
Sure.
Ma'am? Ma'am.
Oh.
Yun hong napakabait, napakaganda at spoiled yung anak, eh nasa labas ho't gusto daw kayo makausap.
Pwede ba sabihin mo maghintay lang at may mga kausap ako?
Sinabi ko na ho, pero ayaw niya maghintay!
Sorry, Mami, pero hindi na talaga ako makapaghintay dahil napakalaki talaga ng problema ko.
Diyos ko.
Oho, totoo po yun.
Problema?
Meron po talaga kaming problemang napakabigat.
Napakabigat? Ano ba yung napakabigat na yan?
Eh, Mami, kasi may party kami mamayang gabi. Eh, wala kaming partners.
Oho.
Eh, yung mga boyfriends ninyo, nasa?
Inaway namin silang lahat, Mami.
Ha? Oh my God. Ay, pwede ba doon muna tayo, doon tayo mag-usap? Eh, gentlemen, excuse lang ha. Eh, sandali lang. Ano bang problema yan?
Eh, kasi Mami, dapat lang naman talaga silang awayin eh. Dahil mga two-timers sila, mga babaero silang lahat. Kaya, Mami, tulungan niyo naman kami. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin.
Please, tita.
Oho.
Teka. Yan ba ang pinakamabigat na problemang sinasabi ninyo ang wala kayong kasama sa disco mamayang gabi?
Yes, Mami.
Okay. Wala na kayong problema. Solve na ang problema ninyo.
Mami! Sila? Sila ang makakapartner namin sa disco?
Ano naman ang sama nun? Mababait naman itong mga batang ito, anak. Ayaw mo niyan? Tall, short, and never mind.
Sila?
Sila?
Bakit? Alangan ba kami maging kapartner nyo sa disco?
Oh, okay naman ako ah.
Materialis puwertes ako.
Kung sa bagay, pwede na sa akin si Tall.
Okay.
At saka pwede naman sa akin tong si Shorty.
Mami! Mami! Huwag mo sabihin sa akin mapupunta tong si Nevermind.
Anak, wag mo naman siyang masyadong laitin.
Ikaw yung sa...
Ako na nga yun. Akala ko hindi mo na maalala eh.
Ba't ka napunta dito?
Eh, yung address na hinahanap ko pala, sa inyo pala yun eh. Kaya, imaya mo, binigyan ako ng trabaho. Pero huwag ka mag-alala. Bagay naman tayo eh. Lahi kami mistiso.
Mami! Mami! Lalo kaming kakantsawan yan eh. Lalo akong kakantsawan lagat. Si biruin mo, sabi ko, ipapalit ko sa kanila. Mas mayaman at mas pogi, tapos ito mapupunta sa akin. Never mind.
Anak, Image building lamang yan.
Talaga?
Kung si Kachi ay anak ng milyonaryo, gagawin naman natin siyang anak ng bilyonaryo.
Ah, tama si Mami.
Hi, Heidi. Hi.
Ang ganda-ganda mo ngayon ah. Oh, huwag mo naman sabihin hanggang ngayon galit ka pa sa akin. Peace na tayo ah.
Hindi ka ba nakakahalata?
Anong mahalata?
Kung kayo, may mga bagong girlfriends.
Kami naman may mga bagong admirers.
Sino? Yung nakaternong ginto sa disco? Yung may mala bumblebee brilyante sa daliri? Yung mukhang <laughs> hari ng mga tiyanak?
Anong tiyanak? Inggit ka lang. Diyan na nga kayo. Let's go.
Sandali, sandali,
Teka, teka.
What?
Eh, peace na tayo. Napadaan lang naman ako para ipakita yung van namin eh. Bagong-bago yan. And I want you to be the first girl to ride in it. Ang ganda yun, oh.
Ayan ba?
Eh, kung gusto niyo naman, eh, magpalamig muna tayo sa Tagaytay.
Oo. Maginaw doon, di ba?
Oo, kumain tayo ng ice cream sa Baguio.
Mas okay yun.
Oo, and in fact, dahil 200 miles per hour lang naman ang takbo niyan. Eh, in 2 hours, nandito na uli kayo.
Hindi ko type yan eh. Yung may wings ang gusto ko.
With wings. O sige, next year mapapabili ako kay Papa.
Don't bother. Susunduin na ako ng bago kong suitor. Ayun, oh. Hi!
Hi, babes. Shall we go?
Sure.
Okay.
Bye, guys. See ya.
Hoy!
Dahil sa ang produkto natin ay isang alak, kailangan natin ng isang babae na sexing katulad niyan.
Teka, bakit sexy?
Dahil sa karamihan ng umiinom ng alak ay kalalakihan. Kaya kailangan isang sexing babae mag-endorse ng ating produkto. At tatawagin naman natin ang ating produkto na Duday Ram.
Duday Ram?
Oo.
Duday. Malakas ang recall. Okay.
At ang kanyang leading man ay isang foreigner na katulad nito.
Bakit foreigner?
Parang Duday Ram, may dating na imported.
Tama ho siya, ma'am.
Diyan kayo nagkamali. Ang Duday Ram ay para sa panlasang Pilipino. Hindi natin kailangan ng foreigner para maging leading man. Ang kailangan natin, Pinoy na Pinoy. Yung katulad niya. Pinoy na Pinoy ang dating, di ba?
Tama si ma'am.
Tama nga si ma'am. Siya ang magiging leading man.
Ako?
Oo!
Hoy, tabi dyan! Halika!
Cut! Cut!
Kathy, ano pa to? Anak nga tayo ng mga milyonaryo, pero para tayong aso nito.
Oo nga, sobrang sakripisyo naman to.
Ano ba naman kayo? Puro naman kayo reklamo eh. Para sa atin din naman ito eh. Kung ayaw nyo, di ayoko na rin. Bahala kayo.
Sige nga, payag na ako.
Ako rin payag na.
Ako na.
Ate ka, ako na magbubukas.
Thank you. Ah, siya nga pala, Peaches. Pwedeng pakibilisan yan. Dahil ang gusto ni Boss Blackie, breakfast in bed.
Ano? Breakfast in bed?
Oo, yun ang gusto niya.
Ay kung lasunin na lang kaya natin siya.
Yes?
Magandang araw sa'yo.
Ah, eto ba kailangan nyo?
Salamat. Aba, hindi ako nanghihingi ng limos, hindi ako nanghihingi ng donasyon. Itatanong ko lamang sana eh, dito pa nakatira si Urot?
Urot? Ah, baka si Blackie hinahanap nyo.
Blackie, hindi ako naghahanap ng aso, tao yung hinahanap ko.
Ay, hindi oh, kasi kamukhang kamukha niyo si Blackie eh.
Ay, si Urot nga yun. Blackie pala ang tawag nyo dito, ha? Pwede ba siya makita?
Ah, sige, tumuloy na lang ho kayo, nasa itaas ho siya eh.
Oh, sige.
Sige ho.
Si Urot, Blackie rito. Ang ganda ng maid. Ay, naku! Naku! Eh, pasensya ka na! Pasensya ka na!
Yeah! Berto! Berto! Berto!
Berto! Ito! Buti na nahagilap mo ko.
Eh, hirap na hirap nga ako nang kahanap sa'yo. Sabik na ako makita kita eh.
Oh.
Kaya pangagaling ko maghanap ng trabaho, tumuloy na ako dito. Sayang, tanggap na sana ako sa trabaho.
Oy, bakit?
Sa airport, 100 piso ang oras.
Eh, ba't hindi mo tinanggap ang laki nun?
Magsasanad ako ng aeroplano. Kaya ko ba yun? Swerte ka talaga. Aalis na ako. Baka may gagawin pa kayo eh.
Breakfast in bed! Coming up!
Aba, breakfast on bed pa siya. Ang daming butike, oh.
Huh?
Huwag niyong tignan, oh. Tingnan mo, nakakawala tuloy, oh. Sila ko. Saan ba daan dito?